So mga kahabis, ganito mag-set ng mangga. Oh. Tingnan natin yung mangga natin. Ay, langgam, langgam. Mga kahabis. Ganyan, tingnan yan. Isa pa, isa pa.
Okay na, may mangga.
Mga kahabis, dahil sa mangga na to, mga ka 3-5 a day ka na nakita. Kunin nyo sa probinsya tapos ibenta nyo sa Metro Manila. 3-5 na yan. Hello, welcome to LJ Hobbies. Pag-usapan na natin yung 3-5 a day na sa mangga. May manok ko. Hindi ko alam na dito sa probinsya, lalo na sa Pangasinan, mura lang talaga yung mangga nila. Mura lang. Sabihin na natin mga, ano ba, isang kilo lang, mga 30 pesos na. Saan ka pa? Eh yung sa mga, alam mo na, sa mga grocery, mga 180 per kilo yan, yung mangga na yan. Yung mga hinog, saan ka pa? Kung nabenta lang yun sa bahay nyo, mangga for sale, madami na kayong kita. Eh, bebenta yun ng 90 per kilo, 60 pesos, tubo na rin yun. Nung nakaraan, umuwi kami sa Metro Manila, nakabenta kami worth 7K na mangga. Saan ka pa? Mangga lang yan. Yun ang mangga. Daming-daming mangga. Yun. Dapat yung tama lang kayo ng ano yung pagkuha. Kunin nyo lang yung alam nyo ng hinog na para makakuha kayo ng magandang mangga. Hindi ko akalain na yung mangga na yun nahuhulog lang dito sa probinsya, pero dito dun sa Manila, Metro Manila, pinagkakaguluhan yan. Yun, mangga. Pag yun ang hawakan to, medyo malagkit eh.